Ayan, ang dami oh, panlaga laang ay oh.
Oo, oh, dahil pa makuha dyan.
Ha?
Madami pa makuha dyan.
Lalo na pagka binaligtad ano.
Oo.
Magdadala ka ba, Otoy? Gusto mo ba?
Mamaya ho.
Magdadala ka?
Mamaya na ho.
Ay, hala, ikaw.
Marami na po ako. Tatabas pa naman ako ako
Naay po. Oh. Ara po ating ano sa kubo at uh, pangmerienda, yung pong iba iuwi natin sa bahay pang konsumo yan. No?
Oh, napapayat ko ng kamote.
Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ang episode ito ano po. Diretso pa rin po ang ating palinis. Oh, yan. Bali kami po ay pinagtatluhan na po namin. Si Utoy, oh. Si Junior Alfred.
Na, papayat ko ng kamote.
Kaway, Utoy, kaway. Yan. Si Romeo. Ano, Rome Romeo, meron?
Oo ah. Kailangan ngayon ay bulok na oh.
<laughs> Ah, ah, walang dyan. Huwag na pa kita pagbulok.
Ay, ari po oh.
Ayan, oh. Talaga nga naman.
May laman ho oh.
Amin pong dinadali na aray.
Oh.
Oh.
Ari ho may kipanlabon.
Panlaga.
Sa ahaw ko rito.
Quality yan, ano.
Hmm. Ay wala akong umay sa kamote. Sa ahaw ay.
Nakakaano daw Utoy. Si Utoy nga kapo hindi pa nakain na utot na ano, Utoy.
Oh. <laughs>
<laughs> Tawa rin bata. Amin pong aanuhin na para mas mabilis. Lagi yun na, ano, mas mabilis. Eh, talaga naman na, ano.
Oo ah.
Dagdag ng dagdag.
Hmm.
Ha?
Ari ho, ano, dagdag persa.
Dagdag persa.
<laughs> Siya nga ah.
Ba ito ko'y mababangbangan, paulan na ah. Matubig lagi din ano.
Oo.
Yan, labo pa ng lupa nito ba?
Oo ah.
Mm.
Yan ang ganda ng kamuti din eh.
Ha?
Yan ang ganda ng kamuti.
Masarap pa ano.
Oo.
Yan, lambot pala itong tabasan na ba?
Kaya ho yung talagang bibili ng kamuti, walang umay ng kada utot.
Ganado.
<laughs> Kaya pagka ano na rin sa puse, okay, kahit walang daming dinadala, ay kulang at kulang po rin po daw.
Kulang. Sipagan lang sa tanim.
Kailangan ko hindi madami.
Meron pa rin po kami mga nahuhukay. Meron pa diyan tabi niya. Ari, ari, sigurado oh. Laki ah, oh.
Oo, oh, yung ganyan, yung ganyan, yan, yan.
Sigurado wala.
Meron yan. Dapat ako ray.
Hindi niya, dapat niya.
Nandito yun, ma. Ari bang hindi napuputol?
Ano?
Ay, wala. Lagi ganun.
<laughs> Jump kami. Wow, mali eh.
Wala dito na.
Ano ka, kahit di na pakalabaw, papakalabaw.
Ba ikaw, nasa iyo.
<laughs> Kaya kaya ako si Tamiyo ay.
Ba, akin ba ito?
Ano ka ito, palagay mo?
Ha?
Yung lula mo ba malawak ito, tanim man ng ganito ngayon?
Oo.
Malawak ano?
Hmm. Oh, yeah. Ito hawak. Yan ang garburang lupa natin.
Garbo ano?
Mm. Di pag pag tinatamnan eh, hindi na kukunin ang ano na rin, mo.
Para hindi nasisibol ano? Para ko napapaibigay sa labar, lugi naman dun ano.
Ay, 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 lalo, naglabalas ka dyan ah, nagkaigi ba?
Nagkaigi, nalulugi naman.
Ay, wala. Kamote, wala.
Walang lugi.
May lugi.
Pagbibilang talbos ayan oh.
Oo ah.
Masaya po pag marami.
Pag lumaman ay, uya. Kamote.
May nataga ako din, nasan kaya yun?
Namukat hindi nga tanim, tamot kahit sa gapang ay nalaman.
Natubo ano? Yung pakante na nila sa dyan ano?
Oo.
Yan.
Tama yung katawan ng balingoy, itapon mo. Ay, tutubo. Tamot nalaman.
Oo, yun na rin sa mga pinag-harbisan na yan oh.
Nalaman ano?
Nalaman.
Hindi pa kayang tanim.
Yan nga.
Oo. Saan ka pa?
Yan ito yun, parang meron yung mga tapat-tapat na yun. Wala.
Malwan niyang liit dapat eh.
Wala. Alwan pati tabasan ano.
Mm-hmm. Yeah.
Labas mo daw dalawang baboy daw ay apat.
Quiet ka lang, ah. Tapos Tamiyo. Dali na, magtabas ka na lang. Ano, mataba ba Tamiyo? Mataba.
Oo ah.
Yeah.
Ay, may tatama lupa na rin. Malambot. <laughs>
Malambot ano? Yeah.
May ipot ah.
May ipot, may ano.
May tag-battery ipot ang manok dun eh.
Ay, nilalagay namin sa ano ah?
Ah, doon. May badbad mo ah.
Sa, ano tawag doon?
Halaman.
Sibuyas.
Kaya nga sa halaman na.
Mm-mm.
Ang halaman doon, may sari-sari.
Natulo.
Singkamas at tayo. Sigarilyas at mani. Bataw, patani.
Ba, magaling si Tamiyo kumanta.
Kundol, patula, pupot kalabasa. <laughs>
Yun ang sari-sari, ano.
Oo ah. May labanos pa yun. Abo.
Mm.
May bawang pa sibuyas. May kamatis pa. Diba? May bawang at luya pa.
Puro tanim tayo ngayon, Tamiyo. Walang harvest.
Oo.
Puro buwis.
Mm.
Pag-aani naman, ano, yun lang atin naantay.
Yan. Mm. Pag may tinanim, may aanihin. Pag walang itinanim, <laughs> walang aanihin.
Yeah. Natututo na si Tamiyo. Ano Tamiyo?
Awa. Nahuway. Areho ay tanpo at ng masipag.
Ano ito? May laman diyan.
Pag lang ho kayo magtamaran, ya.
Wala.
Ay talagang
Ang batang masipag, paglaki ano daw ito eh. Alam mo, hindi. Pagod. Siya nga. Ang batang masipag, paglaki, pagod.
Siya nga, masipag, mga sobra.
Pagod na pagod na, no?
Hmm.
pwede mo trabaho.
Simula bata hanggang paglaki, nag-uobra. Di pagod nga.
Pira naman yun.
Yun, tamang katuwiran ni Tamiyo.
Aba. Kaya nga kinagpapagod. Ay tatrabaho ah.
Hmm.
Oo.
Ano Tamiyo, kumusta diyan?
Ayos lang. May huwag ka magtrabaho at hindi ka mapapagod.
Wala namang kwarta, ano.
Oo. Maganda pag itatambay may kwarta.
<laughs> Tatambay din daw pala.
Para sa binuo. Ano may sisa oh. Oh.
Yan, lambot ang basahan niyo.
Ganon din po naman, kumbaga isubok muna tayo sa kamote ulit. Gawa ho ng dati, ito'y puro palayan. Parang tumatabla lang. Ano ito, nakadali ka. Doon natin ilalamak sa tabi ng ano, sagingan.
Si Willie Garcia.
Puti, lampas din eh, huwag itaas doon sa saging, baka magalit si kuya. Huwag ilagay doon sa saging. Kabilang side. Mabilis po pagka pinagtutulong-tulungan.
Bye! Eh, oh, chicks, oh. Eh, may mabubulok din dyan. Oo. Oh. Kaya mamatay yung damo. Tatahupan. Ah, pag inabulok kaya na.
Yan, mamaya po natin lilipunin, no. Ang dami rin. Galing lang po yun sa pinag uh, sibulan. Mm.
Dito pa po sa kabila. Yan, ang ganda ng lupa. Are, umalaki-laki. Are na ako sa tabi. Maigri pong madala sa kubo. At malagain. O minindal din.
Dong, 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 dong. Binikarte ang balita di yan.
Nandiyan sa damo.
Pero mayong!
Bali sa pagtutulungan po naman namin, ano, pagsasama natin ng labor, ay malaking ano po, kumbaga, kukunti na rin yung natitirang bakante natin. Araw-araw na po ba? Talagang simulat sa paul.
Opo.
Abay siya nga. Si Utoy oh. Ano Utoy, may panchiks na?
Kantahin.
Meron na ho.
Kantahin nyo na.
Ha? May, may panchiks na?
Kantahin nyo na.
Meron na.
May panchiks na daw si Utoy oh. Yari na no.
Oo.
Ah. <laughs> Ganado si Utoy ayo. May panchiks na. Ikaw ba tamayo? Pang ano ba yung iyo?
Ha?
Pang ano yung iyo?
Pangkain ko ito.
Pangkain.
Oo.
<laughs> Eh, manchiks ka rin.
Ah, ah.
Ha? Ang mukha ikaw nagtuturo ka manchiks. Ikaw pala. Turuan mo rin Utoy.
Ay, huwag muna.
Sa kanan daw. <laughs>
Marami pang gawa eh.
Ala.
Kaya, dali yung simpanin, bagi nagamas na.
Ah, oo. May plat pa. Ay, ano, pero ito yung natubig sa ano. Natubig ito pag tag-ulan.
Ayaw.
Kung maglahuhukayan pa pa roon.
Oo. O, ano, butasin mo kaya pa ron.
Ari kaya.
Oo ah.
Saka na.
Bubutasin pa pa ron para ang tubig ay hindi stuck. Hanggang ano lang, hanggang mainit lang ay ano, walang tubig ah, pinag-uulan ay. Takmo naman ang tubig na rin.
Diretso bakod na yun mo ano.
Ay, oo, pa din yan.
<laughs> Ha?
Oo pa din yan.
Oo. Ah, laki po na nauubra.
Maganda pa kaya pag ito yung sa sisipan ay.
Hindi na po namin tinatambak sa boundary.
Ay, ay, may tinatapos din na yung anong yan ah.
Pataba.
Yung bulaklakan.
Ano, ilang biyahe na yan? Ipunin ko na rin kamote.
Isa na.
Oo. Ipunin na po namin rin kamote. Magdadala ka ba tamayo?
Ay, hindi ah.
Pag gusto mo, inaya oh. Kamotoy. Pag gusto mo.
Dahil, dahil pa niya makuhukay.
Sa bagay.
Dahil pa yan, makuhukay dyan.
Yung pa po ating titimbunin.
Kamote. Banana. Banana cake.
Yung pata, tamayo yung isa oh.
Matabang.
Yung isang kamote.
Oo. Pa.
Ano, may nadali ka pa?
Oo.
Sa bagay, may miminindalin din natin sa kubo.
Maganda pa nga na rin mga maliliit.
Para.
Masarap pilapil ito. Na ba?
Yan!
Ay, ari yung pinay ko. Hmm.
Pag magdadala ka, bibigyan kita.
Oo. Ano ba yan?
Lulutuin.
Tawa pa sa ganyan.
Ikaw ba, Toy? Oh. Ha?
Nagtanim din ako ng ganyan ah.
Ha?
Nagtanim din ako ng ganyan ah.
Ayan, ang dami. Oh, panlaga laang ay. Oh.
Oo, oh, dahil pa makukuha dyan.
Ha?
Madami pa makukuha dyan.
Lalo na pagka binaligtad ano.
Oo.
Magdadala ka ba, Toy? Gusto mo ba?
Mamaya ho.
Magdadala ka?
Mamaya na ho.
Ay, hala, ikaw.
Marami na po nakakatabas pa naman nakakamakakabas.
Naay po. Oh. Ara po ating ano sa kubo at uh, pangmerienda, yung pong iba iuwi natin sa bahay pang konsumo yan, no.
Linis.
Ayos ano, gara oh.
Pag inarati.
Ito na po ang, ang aming naobra ngayon, no. Malaking lawak na ito yan, oh.
Oo.
Aba. Oh. Wala pa naman sa kalahati, ano.
Oh, wala pa.
Ayun po, salamat po sa inyong pagsama, ano to eh.
Pag nakuha ko, ere.
Oo, yung kaputol pa, ano.
Ere.
Yeah, salamat po sa inyong pagsama. Ara po yung paglinis natin para mas mapadali. O, ito, kaway muna. Yan, ingat po ang lahat. Tamiyo, ano? Meron pa. Kaway. Ha?
Maliit.
Yun.